Hello, magandang araw po. Ako po si Mary Grace Magno at ito po ang aking inihandang mga kasagutan sa tanong na ano-ano ang impluwensya ng social media or ng internet sa lipunan, lalong-lalo na sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan. Ang aking pong personal na kasagutan sa tanong na ito ay ang social media po ay nakakatulong sa atin, lalo na sa personal nating mga ginagawa. Ang social media po ay nakakakuha tayo ng impormasyon or naka, nakakapagkomunikasyon tayo sa mga pamilya natin na malalayo sa atin, nakakamusta natin sila sa pamamagitan ng social media. At ito din po yung ginagamit natin upang makapag-share tayo ng ating mga opinyon, ng ating mga kaalaman sa ibang tao at syempre, nakakatulong din po ito upang makakuha din tayo ng impormasyon galing sa ibang tao. At ang social media din po ay isang malaking bagay na nakatulong sa atin lalo na po lalong-lalo na po sa panahon ng pandemic. Ang social media ay ginamit ng ating mga mahal na guro upang ipagpatuloy nila ang kanilang pagtuturo sa mga mag-aaral. At, at ang social media din po ay makakatulong po sa atin sa ating panghanap buhay. Pwede natin itong gamitin sa pamamagitan ng ating pagtitinda. At dito din po sa social media ay mapapanood po natin dito ang mga nangyayari or mas makakakuha tayo ng mas malawak na impormasyon sa mga nangyayari sa ating paligid. At syempre, mapapanood din natin dito yung mga dapat nating iwasan, mga dapat nating gawin upang maiwasan yung kapahamakan sa ating pang-araw-araw. At yung social media din po is makakakuha tayo dito ng oportunidad sa paghahanap natin ng trabaho, kung ano yung mga impormasyon na pwedeng makatulong sa atin. Sa pamamagitan po ng social media, marami tayong magkakakuhang opinyon ng iba. At sa pamamagitan din po ng social media, maaaring mapadali or madali nating malalaman yung mga hindi natin pa alam. Sa pamamagitan ng social media, pwede natin ditong malaman yung mga impormasyon na gusto nating malaman. Sa kabuuan, marami itong epekto at impluwensya sa ating lipunan. At merong positibo at marami din negatibo. Lagi po nating tatandaan na kailangan nating disiplinahin ang ating mga sarili sa paggamit ng social media or ng internet upang tayo ay maiwasan natin ng kahit na ano bang mga problema.